Hi mga ka-wonder, for today's video, nasira po ang aircon namin kasi meron po siyang error palagi po paggabi at ayan na po. Meron na pong butas doon at saka dito po pala nire-repair. At shout out po sa nagre-repair dyan. Ayan.
Di na po namin kailangan idalhin sa shop yung aircon. Dito na lang po sila mismo pupunta para po magawa ang aircon. Thank you, Kuya! Makakatulog na na mahimbing!
Ayan po, inaayos ni Papa. Yan o. Hindi ko alam kung... Pa, what are you doing there? Kaya, makikita nyo magalaw yung video ko kasi nasa duyan ako.
Wow!
Place ko to. Ayan o. Relaxing lang. Minsan ganyan lang ako. <laughs> Na po, ma-update po na gumana na po yung aircon. Ginagamit na po namin. Sobrang lamig po dito, parang winter na. <laughs> Ayan, si Athena. Gising-gising na, na-charge na. Kung alam niyo po yung charger niya, parang iPhone. Eto, kanina, zero yan. Ngayon, 100 na. Ito nga pala yung favorite niyang Cocomelon scene. Cocomelon for life. Halos mga bata ngayon gusto ng mga Cocomelon. Ano may meron sa Cocomelon? Tingnan mo, titig na titig oh. Titig na titig. So yan guys, okay na kami. Okay na yung aircon.
Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye! Mwah.